Ayan guys, dito kami sa may Sham Shui Po.
Uy, pakita ko sa kanila.
Uy, ang ganda nga yung pink tea, oh. Ate, ang ganda ng pink. Ate, ang ganda nito. sixty nga lang.
Uy, ang ganda, sixty.
Yung tigti twenty lang tayo doon, oh. sixty yan eh. sixty.
sixty ito?
Oo.
Pero ang ganda.
Doon tayo, doon tayo, dito tayo.
Ayan guys, oh, pink. Ah, twenty yan.
Ah.
twenty-five eh.
Ang ganda nga eh. Ito ang maganda ko, te.
Yan, ayoko na.
Oo. Oo, hindi ka naman nagaganito eh.
Hindi naman yan twenty daw.
twenty-five. Yan guys, ang ganda. May pants oh. fifty-two. twenty-five ito.
Ito dahil sa uh, four, four.
Si, di ba yan yung nandun sa ano, Central?
Asan si, yung kapatid ko, si Pina.
Ang mahal, fifty-five. Ang ganda nga lang. Ang ganda oh. fifty-five.
Hanggang sa tingin lang, tingin-tingin lang muna tayo.
Tingin tayo dito sa kabila. Ang dami oh.
Brother.
Ang dami guys, oh.
Ay, ang cute.
Bilihin nila guys. Cup.
Ayan.
Ate, vlog mo naman yung shop namin.
Nasaan po?
Dito, tara.
Vlogger yan pala.
Ay, pupunta kami sa, uh,
Hello guys. So pupunta kami sa Sham Shui Po. Doon sa Filipino store nila.
Uy, si Ate Vivian.
Wala pa.
ako nga maghahawak, ayan.
Sige po. Sige, sige.
Ngayon, ayan, hinawakan ko na yung ano ni ate, tripod. <laughs> Ayan.
Sige, siya muna daw ang video.
Itutur ko sila sa, ano, bagong store. Parang kaya ko kasi dito eh. Ay, ang ganda nito ah.
Parang
Ano mo sa akin? Itag mo sa akin.
Nagbo-vlog ka rin ba, te?
Hindi, para lang nag-vlog. Oh, so, dito kami, ayan oh. Ah, uh, lang, hirap yan. Ayan, okay. <laughs> Oh, ayan, tataas na tayo.
Diyan kayo, te?
Ah, uh, Philippine store.
Ah, may Philippine store dito.
Philippine Store yan.
Philippine store to.
Pasensya na, wala akong boses kasi nag-concert ako kagabi.
Wait lang.
Ay, naiwan. Teka lang, sunod ka ha. Kasi,
Ate, dito nga, meron damit.
don't worry. Hindi mawawala phone mo.
Ate, halika.
Kaya ang ganda ng camera mo, be.
Ha?
Kahit wala akong make-up.
Ay, oo nga, Philippine store dito.
Ito na.
Ate, dali, Philippine store na.
Doon pa sa dulo. Ayan. So, papasok kami dito.
Kata, rat, kata, kata, glowing.
Ayan. I'm not a vlogger po.
Ah, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Hindi po ako vlogger, pero itatry po natin. Ayan o. Ayan. Daily Needs Hong Kong. Yun yung may-ari. Ito yung shop, shop fifty-three.
Oh.
Shop fifty-three. Nakita niyo po?
Ay, dapat nag-ano kayo sa Facebook.
Ayan. Yeah. Nag meron din kami Facebook Daily Needs po. Ito. Ayan.
Ah.
Ayan. Makikita po natin yung magandang owner.
Hello po.
Napaka, ayan.
Shout out.
Ganda oh.
Ano yung sa'yo?
Ayan po.
Narito po yung mga pangangailangan natin sa araw-araw.
Kamsahamnida.
Ayan, mga groceries, mga pampaganda. And meron po tayong robas. Hindi nila makita, oh.
Yan, Filipino store po dito.
Ayan.
Libre kape, libre kape.
Dito po tayo, libre kape.
<laughs>
Tambay lang kayo dito, libre kape.
Akala ni ate vlogger ako.
Ang galing.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Salamat, ate.
Yeah, okay. Thank you, ha.
Thank you.
Daily Needs.
Daily Needs Hong Kong.
Sige, pupunta kami dito next time with my friends, ha?
Ayan.
Kasi nagpapabreeze pa sila eh.
Balik kayo dito, balik.
Okay, Daily Needs. Thank you so much. Thank you so much po.
Kay sayang.
Dito ka.
Cari apa mbak eh?
Wait lang, wait lang kasi yung kasama ko.
Oh, wait lang. Wait lang, ora nang kene, wait lang.
So, dito kami. Ah, ang dami rin. Ate, Pilipino nga to. Puro damit. Puro mga damit. Ang ganda. So, dito rin guys, pwede kayo daily needs. Mapa, ano, pwede rin siya lang mag-cargo. Ang galing. Siya na nag-vlog, no? <laughs> So, yan. Kung gusto niyo pumunta dito, Sham Shui Po. So, daily needs. So, ayan. Dito lang kami. Pakita ko sa inyo yung mga, ano, ng Divisoria.